Isang uh, magandang araw po sa inyo lahat. Muli ako'y nagbabalik upang uh, tumalakay ng isang talata sa Biblia hinggil sa batong tinungtungan ng ating Panginoong Kristo. At uh, bago po ang lahat ay gusto ko po sana kayong pasalamatan, lalo na sa akin ng mga sumusuporta, mga sponsors na tulad nila Madam Marilyn Temblor ng New York City, walang humpay na sumusuporta. Ganun din si Madam Fe Carlisle Agapito na siyang nagbahagi sa atin ng Biblia upang maging uh, ma- malawak ang ating paggagawin, pag-aaral sa salita ng Diyos na nakatala, nakasulat sa mga talata ng Biblia. Ganon din po ang magkapatid na pastor na sila Soli at Loni San Juan ng Voice of the Lord sa may Pambong Bulacan. At syempre, shout out din sa ating mga kaibigan, mga ballroomers na sila Mirin Galang, Mercy Galvez, Nit Sarmiento, Myra de la Cruz, Tita Remy, Tita Cora, Tita Opel, Tita Presi, at syempre si Wati na hindi rin natin pwedeng kalimutan. Ganon din, kapag may ballroomers, natural, hindi mawawala ang mga uh, kaparehas na mga D I, pinamu- pinamumunuan ni Boyet Agustin, Ronald Geronga, ang magkapatid na Ramil at Ryan Francisco, si Ernie Encina, Ryan at si Ian. Ganun po. Kaya ganun din po si Ronnie na hindi natin pwedeng kalimutan. At uh, siyempre ang ating kaibigan na si Dante Feliciano ng Bataan. At uh, bago po ang lahat, ako po ay uh, nakikiusap sa inyo na pakipindot lang po ang, ang subscribe button, share, like, at uh, huwag kalimutan mag-comment dahil uh, ilagay niyo po kung anong topic na gusto nating talakayin sa mga susunod na araw. Ganun din po. Ako po'y nagpapasalamat sa mga taga Los Angeles, California na walang humpay na sumusubaybay sa ating mga vlogs. Uh, tulad po ng ating uh, tatalakayin ngayon na uh, hinggil sa batong tinungtungan ng ating Panginoong Jesucristo na doon niya itatayo ang kanyang iglesia. Subalit, bago po ang lahat, gusto ko po sanang ihatid sa inyo ang isang salita na iniwanan ng ating Panginoong Jesucristo na hinggil sa pagmamahal. Ito po ay parang salitang, salitang uh, tinulad sa isang uh, ginto na dapat nating pangalagaan dahil ang words na pagmamahal ay laging inilalaman natin sa ating puso. Kaya huwag po natin aalisin yon tulad ng kanyang tagubilin. Magmahalan kayo na parang sa tunay magkakapatid at iingatan natin ang ating mga puso na maging malinis at huwag madugisan upang sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, ito ay handa niyang uh, tayo isama sa sa pangalawang uh, yugto ng ating buhay na sa paraiso na kung saan siya ay namamalagian sa bayang banal. Kung kaya't mga kaibigan, umpisahan na po natin ang ating mga ang vlog na hinggil sa sabi niya kay Pedro, ikaw Pedro, dito sa batong ito itatayo ko ang aking iglesia at ang uh, kamatayan ay hindi maaaring manaig sa aking kapangyarihan. At uh, bibigay ko sa iyo ang susi ng langit. Anuman ang iyong tanggi sa lupa, itatanggi mo sa langit. Ganon din ang iyong tatanggapin sa lupa, ay tatanggapin niyo rin sa langit. Kung kaya't dahil dito, gusto ko sanang ihatid ang, sa inyong kaalaman na ang nabanggit na bato ay, sa aking opinion, ito ay nagpapahiwatig ng ating mga puso dahil kung saan dito namamalagi ang ating Panginoong sa ating mga kalooban at uh, sinabi niya na sa ating katawan, doon siya ay mamam-, mamamahay. Kung kaya't hindi ba natin napapansin na sa mga dalag, sandaling tayo nalulumbay, nalulungkot, hindi kayo may pangangailangan, kahit hindi pa tayo manalangin, nararamdaman ng Diyos ang ating mga pangangailangan dahil nakapaloob siya sa atin. Kung kaya't siya ay palagi nakasubaybay sa atin. Di ba may kasabihan tayo na God is everywhere dahil siya ay nakapaloob sa ating katawan at nanatili sa ating puso. Kung kaya't mahigpit niyang pinagbibilin, pinagbibili ng salitang pagmamahalan. Magmahalan tayo na bilang isang magkakapatid. Kung kaya't huwag po natin ito alisin dahil ito ay parang isang mina ng ginto na kanyang ibinigay sa atin at panatilihin natin sa ating kalooban. At uh, uh, anuman ang puot na nasa loob ng ating puso ay alisin natin. At kung sa ganon ay uh, maging uh, mapayapa ang ating paglalakbay kung ano man ang gagawin natin at uh, walang hadlang sa ating kalooban. Kung kaya't sana po sa, uh, sa, sa ating vlogs na ito, huwag niyo pong kakalimutan ang uh, words na pagmamahal o kaya mahal dahil ito ay uh, ang nag, uh, ay pinamana niya sa atin at uh, ito ay dapat natin pangalagaan. Kung kaya't tayo ay hindi nalalayo sa Kanya, tulad nga ng sinabi, God is everywhere. Kung nasaan, nasaan tayo ay naroon siya. Kung kaya't hindi pa man din tayo humihiling ay uh, naibibigay na niya. Kung kaya't uh, ang lahat ay nasasaksihan niya at uh, i, naipagkakaloob. Kung kaya't panatilihin natin malinis ito at uh, hangga't maaari sana walang dungis, maging tapat tayo sa ating sarili dahil ang salitang yon ay magsisilbing isang covenant sa ating Panginoon na Wala pwedeng bumali at uh, it is a more than a promise and a commitment. Kaya wag po natin papabayaan ito. Kahit sa, uh, sa mga sandaling ito ay uh, uh, gusto ko sanang ihatid sa inyo ang isang uh, pataus-pusong pasasalamat na walang humpay na pagsubaybay at uh, abangan niyo po palagi ang aking mga vlogs. At uh, uh, pinapakiusap ko po sa inyo na huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button, share at mag-like kayo. Basta kung may meron kayong comment na gustong ilagay sa ating comment section, ilagay niyo po at uh, sabihin niyo kung anong gusto niyo topic na ating tatalakay sa susunod. Muli ah, pinapaalala ko yung the words, closing quote, na pagmamahalan ay lagi po natin pangalagaan yan. Dahil sabi nga niya, magmahalan kayo pa na parang isang tunay na magkakapatid. Kaya umaasa po ako na hindi, nyo, hindi natin bibiguin ang ating Panginoon sa kanyang pakiusap na tanging kanyang uh, binibilin sa atin ay uh, alisin natin ang puot sa ating mga puso. Kung kaya't uh, yan lamang ang um, maipamamana niya sa atin na higit natin bibigyan ng uh, pansin at tawag natin na alisin. Tulad nga ng sinabi niya sa ibang talata na anumang laki ng kayamanan na inyong inihandog at uh, hindi, hindi taos puso sa inyong puso ay parang wala rin bisa. Kaya ang mahalaga sa kanya ay ang the words na pagmamahal. Huwag niyo pong aalisin sa ating isipan yon. Panatili natin malinis ang ating isipan, lalong-lalo na na ang ating puso, dahil yun ang kayamanang binigay niya sa atin at uh, mararamdaman natin na siya ay palagi natin kasama at nawawala ang pangamba at takot at lagi tayo parang uh, confident o tiwala sa ating sarili na kung saan man tayo magpunta ay kasakasama natin siya. Kaya doon sa salitang yon, ito ay palagi niya pinapabaon sa atin na huwag natin pababayaan, palagi nating uh, uh, huwag natin na anuhin na kailangan palagi itong malinis, huwag natin dudumisan upang sa kanyang muling pagbabalik tayo ay kanyang muling makasama at madala tayo sa kanyang uh, sa isang uh, paraiso at uh, tinatawag nating uh, bayang banal na kung saan ay doon tayo ay kanyang lilinisin at uh, mananatili na tayo doon sa kalagayang uh, pangalawang buhay at uh, kung ano yung mga patay na naka na yumao na ay uh, iaangat niya at uh, dadalhin niya sa paraiso yung mga napili niyang uh, walang kasalanan at malinis ang hangarin sa puso. Kung kaya't hindi na po muna ako magtatagal, yan lang muna ang aking tagubilin at uh, huwag niyo pong kakalimutan sumabaybay palagi at ako'y nagpapasalamat dahil eh, palagi kayong nariyan sa, sa ating uh, na, nanonood. At uh, muli, maraming maraming salamat po. Patnubayan po kayo ng buong may kapal at uh, na sana ay kayo palagi nasa mabuting kalagayan at uh, malusog na pangangatawan. At uh, huwag po tayo makalimot na palagi mananalangin, tatawag sa Panginoon at uh, Siya ay naghihintay. Kumatok lamang po tayo sa Kanya at siya ay magbubukas. Kung meron man tayong nagawang pagkakamali o kasalanan, pagsisihan po natin at hingin natin ang kapatawaran sa ating Panginoon at tayo ay hindi niya bibiguin. Ano man ang ating pangangailangan, tawag natin sa Kanya, hilingin natin na may buong pusong pasasalamat at pagsisisi sa ating mga kasalanan. Kung kaya't hanggang dito na lang po muna at uh, umaasa po ako na palagi po ngayon susubaybay at uh, uh, yeah, kayo'y patnubayan ng ating Poong Maykapal. Muli, maraming maraming salamat at uh, sub- subaybayan niyo po ang ating mga susunod na, na tatalakay mga topic o talata sa Biblia upang tayo'y uh, makapagpaliwanag ng simple at madaling maunawaan na alinsunod sa aking opinion at uh, kayo ay malaya ring maglaad ng inyong sarili sa inyong sarili kung anong mga paniniwala o uh, pagpapaliwanag sa ating sa ating kanya-kanyang mga sarili. Basta tatandaan natin ang bilin ng Diyos, tayo po may magmahalan na parang isang tunay na magkakapatid. Alisin ang puot sa puso at manatiling malinis ito. Kaya hanggang dito na lang po muna at uh, maraming maraming salamat po. God bless to all. Ingat po kayo at uh, ma- magpahinga po kayo na maayos, i-relax sa sarili nyo at uh, para sa araw na bukas, salubungin nyo ang biyaya at mapagpalang araw na, na siya'y ay inihandog sa atin. Kung kaya't maraming salamat po ulit. Maraming maraming salamat po. Thank you. Bye-bye.